Okay guys, dito tayo sa Vigan pero wala tayong pagparkingan. Kanina pa akong umikot-ikot dito pero walang pagparkingan guys. Ikot na naman tayo, baka sakali. Yun. Ikot lang tayo, baka sakaling may makita tayong pagparkingan dyan. Oh guys, Vigan City. Yan o. I love Vigan. Seven Wonders of the Philippines. Yan, may nag-message. Ayun, yung truck nila nag nagbubuga ng yan, pabuga, pabuga. <laughs> Nagbubuga ng tubig para lumamig ang panahon dito sa Vigan, mga kabuksit. Oh, shout out kayo dyan. Shout out sa inyong lahat, mga taga Vigan. Ito yan na, Vigan me. Awan me ti pagparkingan dito Vigan. Aglikos-likos na latan ah. Kaya, ne, awan latta. Awan latta me. Okay. Awan latta me ti pagparkingan. So nga, anya nga rod. Imbes na makapagbakas tayo dito eh awanin ah. Agawid tayon. Gawid na kon guys. Bye. See you next year. Sige, isang ikot pa. Pagbigyan. Pagbigyan sa mga nagre-request dito. Isang ikot pa para makahanap tayo ng pagparkingan. Okay. Yan o, may sumasabat pang tricycle. Ikot tayo. Ikot ulit tayo. Ayun guys, wala nga. Ang hirap maghanap ng parkingan dito guys. Sorry. Sorry talaga. Nakailang ikot na ako. Ayan, shout out sa mga nandito sa Vigan. Mga Vigan na kailyan. Okay. Talagang wala. Walang parkingan mga kabuksit. Imbes na kakain muna ako ng sinanglaw. Ay! Sinanglaw. The best. Sa Vigan. Per sinanglaw.
Kaya walang parkingan guys, kaya uwian na. Sorry guys, uwi na ako. Uwi na ako talaga. Promise. Next time ulit. Okay guys, salamat sa inyo mga Bigueños. Follow, like, and share lang. Next time ulit.